Yan, hello mga kabarkads. Once again, this is RPV Moto Travel Vlog. Karon na mga kabarkads, naa ta diri sa NCC Maa, NCC Mall na construction diri sa Maa. Ato ni agihan na lang diri, mga kabarkads, kay based sa atong nakita sa post anin sa naman sa NCCC na page Maa is nagkuha na ni sila, nag sa tawag ato nang nagkuan sila diri sa sulod para sa mga design sa sulod sa building. Marag nag-opening sila. Kay kani man gud siya, mga kabarkads, based sa nabasa nato silang page is by September mag-opening na ni siya. Paspas siya, mga kabarkads, no, kay karong tuiga mag opening daw, kay ang kuan gyud ani is December karong tuiga. Pero ni paspasa, mga kabarkads, ang trabaho ani nila is marag magdungan ni sila og abli sa kining Santa Lucia Mall dito, gina-update na to dito sa may Diversion Road sa CP Garcia sa atbang sa Davao International Airport. Kaning NCC Mall kay dito daw third quarter po daw dito mo abli karong tuiga. Kani pod is karon po ni siyang tuiga mo abli. Paspas ni siya, mga kabarkads, kay ang ilang trabaho diri marag 24 hours eh. Wala no, marag human na tanan sila sa buhos diri. Marag last na ni kani sa ibabaw, last na ni siya. Ang sa ubos ani ilalom is nagsige nagtrabaho para finishing hantod sa second floor. Paspas ang kuha na ni, mga kabarkads, matraffic na po ni diring lugaran eh. Atbang ni siya ni SNR. Ano, mao na ilang mga picture oh. Nay mga sky garden. Ano siya, gwapo ni siya na design karon, mga guys, compare atong sa una is latest kuan ni siya. Technology na ni ron kaning gitukod diri na NCC Mall diri sa may Maa.
Tama ni mga trabante, mga kabarkads, so diri sa area. Tuyok ta, mga kabarkads. Gwapo ni siya porma, mga kabarkads. Kani siya na building. Giusab nila na diri na side ilang ablihana, no, diri na side. Sa una kay dito nga sa daplin og diri sa kilid. Karon is nana sila diri sa marag sa kanto gyud. Kay more in kuan man gud ni sila, mga kabarkads, kanang Chinese feng shui. Na ilang entrance diri oh. Diri na side. Nanang gani kuan, mga kabarkads, nagtaod na di sila kuan ay steel. Nagtaod na sila kuan, mga kabarkads. Nanay steel nila, mga kabarkads, gitaod. Para sa atop na ni siya ang trusses. Trusses din ni siya, mga kabarkads. Diri na side is trusses ang itaod. Metal. Wala ang diri na side, mga kabarkads, porma na gyud kay, mga kabarkads, mag nanang gani mga scaffolding, okay, nagfinish na sila. Nagfinishing na sila sa ilang wall. No, dun sa paron, January pa ron. Nakuanan. Wala na by tunga-tunga ani karong tuiga is ang sa sulod is porma na ni. Kay marag tanaw na ko ani basig na ning mga escalator ani, escalator, mga aircon, sige deliver na ni diri. Kay ang building is pahuman na ang building. Ang sunod ani is mga mechanical works na pud sa sulod ug electrical. Ani magsunod diha sa kuan kay ang basement ani una naghuman kaning sa NCC Mall Maa.
Kay makuha ni ilang fabricated man ilang steel, mga kabarkads, so kay puti. Mag-abot siguro nito side. Mao siguro ning kay naman ko ni basketballan daw, mga kabarkads. Kasi kaning naitrasis is gym ni siya, kaning basketballan. Kay na more in sports ni siya, na mga sports kuan. Tapos na po siya Sky Garden. Kaning kuan na dire NCC Mall. Abang-abang gyud ta ni, mga kabarkads, kay based sa ato nakuha silang page. By September daw is mag soft opening daw ni kaning NCCC Maa Mall na ang mga taga diri is excited na po ni na makakita aning mall diri sa NCCC diri sa Maa. Mas latest technology na ni siya sa mga linog kay ang simento ani sa pressure siyang simento is gipatasan para sa mga linog o kaning mga bakal niya. Mas more safety na siya sa mga linog-linog kay mga latest technology building na ni sila kani. Tamo tuyok ta dito, mga kabarkads. Ato lang nang tuyok-tuyukan diri, mga kabarkads. Kaning NCC Mall Maa. Na pabot-abot ta karong tuig ka. Dali ra kay ang tuig ron, mga kabarkads. Matingala lang ta na uy. Beer naman po di ay. <laughs> Ana ra kadali. Mo na giablihan na kay nila, mga kabarkads, na nag-deliver na diri oh. Unsa kay gipang deliver aning truck na dako? Basig mga equipment na ni. Ang gi-deliver aning truck na dagko, basig mga equipment na na siya sa project diri sa Maa. Now diri ilang entrance, mga kabarkads, kanina ay duha ka poste nagkanto. Diri mo moagi kung mag-abli ni siya. Diya na na siya dati is didto man gud siya yung abli dati. Karon diri na sa kilid. Mao na siya, mga kabarkads.
One isa na po ni siya kakuan ang kuan lang gud ani is ang traffic na po diri kay daghan naman tao no, wala siya overpass. Dapat gibuhatan ni siya og overpass diri tabukanan sa tao kining Maa. Pero dako pa mo gud yung plano diri sa Maa, mga kabarkads. Actually kaning Maa gyud, mga kabarkads, crossing naa siya flyover project diri, mga kabarkads, sa base sa mga plano sa una. Nabuhatanan no tani gyud siya flyover ang Maa. Pero sa ka lisod man gud aning lugar, mga kabarkads, kay traffic na area. Ambot gikuanan pa siguro ni siya plano gyud, mga plano diri kung asa i-bypass ang mga sakyanan kung mabuhatan ni flyover kaning Maa kay isa man ni siya ka nag-cause og traffic diri sa lugar, diri sa MacArthur Highway. Mo na kung moabli ni ang Maa NCCC Maa Mall is expected gyud nato ni na mag-create gyud ni siya og traffic diri sa lugar diri dapita. Hope na makuha na solusyon na ni sa gobyerno diri, maski naa na overpass lang sa tao diri para ang manabok dili kayo kuan, diretso-diretso na. Siguro, mga kabarkads, diri na lang kutob ni atong update diri sa NCCC Mall Maa diri sa Davao City. Yan, like and subscribe to my channel and press na button bell para ma-notify kayo sa mga video na ida-download ko, especially sa mga travel vlog natin. Yan, sige, bye-bye. God bless.